It's my life. Lazy, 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 lazy. It's my life.
Nandito si Lodi ngayon, oh. Nandito ngayon si birthday boy, birthday boy. Oh. Nandito ngayon sa ano, Bass Pro Shop, guys. Pupunta daw kami dito, pupunta. Andito kami ngayon sa New Brunswick. Nadaanan namin to, guys. Oh. Yan.
Kita Lodi, saka tayo to.
<laughs> Ayun, di ba? Si Bros. Pasukin natin ang Bass Pro Shop, guys. So tara, punta tayo sa loob. Pasukin natin ang Bass Pro Outdoor World.
Tingin tayo ng ano, sabi tayo pumunta ng ano.
Birthday boy, oh. Talagang pinuntahan to New Brunswick. Birthday boy.
Dahil birthday mo ngayon, Lodi.
Birthday natin parehas, oh. Open sesame kamo. <laughs> Sumarado, guys. Ganito pala ang loob nito, oh. Oh. Look at that.
Oh, wow.
Baka may bayad daw. Ganito pala dito, guys, oh. Daming binebenta, oh.
Bagay ba to, Red?
Natingin daw si Lodi, oh.
Bagay ba, Red?
Si Bass Pro, guys. Bagay, bagay.
Ay, ito.
Bagay na mura lang pala ang ano, oh. Mura lang pala, oh. Bass Pro Shop, guys. Only $899. Anong magandang kulay? Anong magandang kulay, guys?
Tingnan nyo kung ano magandang kulay.
Blue, siyempre, paborito ko, blue.
<laughs> Pula dong, pula.
Wala?
Pula. O kaya maroon, maroon, maroon. Pili mo yung maroon. Yan o maroon.
Ayoko yan.
Yun o maroon.
Sana yung may puti. Pangit ito. Ayoko. Pangit, ayoko.
Bagay dong. Bagay. Video natin yung aso guys oh. Guys, may aso. May aso. Yun oh. <laughs> May aso. Oh. Ano Lodi?
Gusto ko yung may puti. Dalawa.
Tingnan mo. Hindi malinis.
Lodi, yan si Lodi ko. Bata pa lang ako, idol ko na to eh. Tignan mo.
Bass Pro Shop? Bagay kaya sa akin to? Mga dong.
Pwede, pwede.
Ha? Pwede ba guys?
Pwede.
Pwede.
Mine. Mine.
Pamay na kayo, pamay na kayo kung gusto nyong order. Sabihin nyo lang.
Mine red.
Maroon ang gusto ko. Red. Maroon red.
Red or mine. Parehas lang.
Ayos lang.
Isa.
Tignan ko kung nabibili ko. Bili tayo ng tatlo.
Tatlo bibili niya. Tatlo. Malupit yan talaga Lodi ko na yan.
Cut dong, cut.
Cut.
Panalo dito guys oh. Tignan nyo naman. Ah, yan. Magkano?
Hindi lang ba pareho?
Magkano price?
Walang price eh.
Yan, magandang kulay dong.
Kaya nga, ito yung nahanap kong kulay.
Kunin mo na, birthday mo naman eh.
Kaya nga, kukunin ko.
Wala na bang ibang ganyan? Lode? Yan, dami pala eh. Yan ang magandang kulay. Yan, daming pagpipilian guys oh.
Wala yun, kasi puti. Combination pa.
Tingin tayo ng fishing rod dong. Dong, baka meron dyan. Guys, dito kompleto rin ang fishing rod oh. Oh. Yung pang ano, sibas, Lodi. Hanapin mo. Itong lalaki oh. Pang tuna yata itong mga to eh. Pang tuna. Ang dami oh. Fishing rod. Wala ba yung binibili natin? Ikutan mo. Ay, wala dyan dong.
Ito mga fishing rod guys oh. Pang fishing talaga dito pag gusto nyo pumunta. Nakabili na si Lodi. Dalawa.
Mas lalo
Baka nandyan oh, dong. Tingnan mo. Yung lumulutang. Ah, ito yung binibili ni Jordan oh. Ang mahal naman. $10. 10. Daming pang ano oh. Pamingwit.
Eh, di ba bawal? Pero sabi niya bawal eh. Ba't dito binibenta?
Tara, umikot tayo. Tara nga natin dito. Ano bang meron dito? Delps, you know? Isdaan. Delps. Delps, sa kabila. Ha? Meron dyan? Nilpe, meron? Meron dyan? Eh ano? Meron dyan. Puti ka. Dito, tignan natin yung isda.
Eh, pambata ba ito? Ano yun?
Ha?
Mali.
Hindi ah. Hindi pang bata yan. Tignan natin yung mga isda guys. Daming isda oh. Grabe no?
Ay, nasiga.
Si, <laughs> ano nga no? Sibas yan no? Ito ka na mamingwit oh, sibas. Sibas. Ano pala sibas no? Sibas guys, nasa aquarium oh. Ang lalaki. Aquarium. <laughs> Si Rody nagbibideo.
Ano, bigyan tayo.
Bili nga rin ako ng ano. Ito kabela, so sombrero na naman guys. Seabass Pro. So yun guys. Dito pala ako. Yan. Kita nyo ba? Bibidyo-video lang tayo dito sa New Brunswick.
Saan si Lodi? Birthday boy. She. Clearance sale. Ito maganda rin, no? Cabelas. After mall, dito naman tayo sa Maple Leafs.
Libre ni Lodi yan. Nakita niyo.
Birthday boy yan, oh. Birthday boy. Tara, pasukin natin ang mundo ng pagkain.
Nakita natin ang mundo. Mundo ng pagmami.
<laughs> Doon tayo guys, oh. Nakabidyo tayo.
Welcome to our
Maple Leafs guys, Maple Leafs. Hello. Yeah, thank you. Daming pagkain, no? Happy birthday.
Thank you.
Kumain ka na lang kumain, ha?
Kumain lang kayo kumain. Ako bahala dyan.
Dami, oh. Grabe. May sabaw pa. Hataw si Lodi guys, oh.
Sayang ang ano, unlimited.
Hataw si Lodi. Lupit mo, Lodi. Happy birthday, Lodi. Masarap ba, Lodi?
Cobra.
Ha?
Hanap din. Ay, yun nakita ko.
Sige, ikutin mo. Ikutin mo. Pakita natin lahat. O dito, doon, sa kabila. Si birthday boy. Kukuha ka ba? Wala.
Ito yung hinahanap ko kanina pa. Yun lang pala nagkaroon.
Ang daming pagkain guys, oh. Ito na kayo pumunta pag ano. Papasyal kayo sa New Brunswick. Ayan, salida-vida. Ayan, Lodi.
Hipon tayo, guys.
Hipon? Si birthday boy. Mga desert doon, desert, desert.
Ikaw, kuha ko ng
Desert, desert, desert.
wala akong milkshake. Sige guys.
Diet si Lodi, oh. Diet si birthday boy guys, diet.
Ano to? Cold sauce? Okay.
Try mo, try mo.
Ito gusto mo?
Try mo.
Ito lang, sa'yo ito.
Sige. Desert, sa desert, desert.
Prutas. Ang dami naman. Sige, kuha ka lang. Wait lang daw, dyan ako, dyan ako. Ikutin mo, ikutin mo. Sige, kumuha ka. Sige pa. Okay na ba, te?